So ayan, tapos na yung wiring natin ng timer at saka yung ano, power supply. Mga idol, mayroon tayong review dito. Water vendo. Ayan siya. Oh. Ayan ang ginawa natin. Ito yung sa mainit. Ito yung hose niya. Ito sa cold. Ayan. Oh. Ayan siya. Oh. Yung motor naman ng hot nandito sa ilalim. Ganyan yan. Ganyan yan siya. Ayan. Ito yung likod. Nandito na yung transformer. Dalawa. Sa ito yung timer. Dalawa. Ayan, mayroon ng takip sa likod yung lagayan ng pera. Ito naman yung ano, coin door. Yan yung lagay ng pera. Ito ilagay yung coin slot. Wala pa tayong coin slot eh. Ito yung sensor. Sensor ng hulugan. So, yan na natin. Test lang. Saksak na natin. O yan. Ayan na siya oh. Mandar na. Subukan lang natin. Ayan, okay na yung wiring. Coin slot lang kulang. So, check natin. Ito dapat andar. Cold. Ayan oh. Ito yung motor niya oh. Tapos yung hot naman dito sa kabila. So ayan oh.
Yan ang hot. So ayan guys, tapos na yung ano, water vendo na ginawa natin. Ayan ang hulugan. Karating lang kasi kaya ngayon lang natin sa tapos. So ayan, titesting na natin. Ayan o. Magana na yung timer. So ayan o. Ito yung mainit, ito yung malamig. Ayan siya. So try natin hulugan. Ayan. Ayan o. Ayan siya. So try natin hulugan yung mainit. Ayan. Ayan, gumagana na siya. Yun. Okay.